Ginawang 6 million ang multa kay Julia Barretto sa damage na ginawa kay Kim Chiu. May bagong nalaman si Mama Ogs. Nagulat sa mangyayari sa career ni Julia B. Karma is real na nga ba? Kalat na kalat ngayon ang bagong chika ni Mama Ogs. Nadadagdagan ng 3 milyon ang babayaran. Hindi lang kasi isang beses itong nangyari. Ginawa rin noong nasa parking area. Yung gigil niya sa pagkatanggal ng contract, inilabas ng husto. Ito nga ang ilang komento. Kapag patuloy kang sinasaktan at ibinababa ng tao, gagawa ng way si Lord para protektahan ka. Napakabait na tao ni Kimi. Kung tutuusin, wala naman kaaway iyan. Inaaway lang kasi at dinadamay ng mga ex. Hindi nila alam yung damage sa puso ni Kim Chiu sa patuloy na paninira. Kahit sinong tao mapapagod na kung ganyan na paulit-ulit. Pero thankful kami, hindi basta-bastang babae itong si Chinita Princess. Ilalaban at ilalaban ang sarili. Mas maraming naniniwala at nagmamahal diyan. Ayon pa, isang komento, kilala na matulungin at selfless na tao. Maraming charity ang tinutulungan. Marami rin naitulong sa pamilya. Huwag na huwag niyong huhusgahan ang idol namin. Hindi niyo siya kilala ng lubusan. Deadma haters, mas lalo niyo lang pinapasikat si Miss Kim Chiu sa inyong mga paninira, pagbabato ng mga iba't ibang issue sa kanya. Anong sa inyo rito?